Marami po bang bisita, Inay?
Oo, marami. Daghang bisita, anak, hanggang doon sa dulo.
Nay, basta yung promise mo sa akin ha, pagka-graduate ko, pwede na ako mag-boyfriend. Ha?
Yes.
May mga itsura ba yung nasa labas?
Meron. Masasama nga lang.
Nay naman. <laughs>
Alam mo naman, anak, yung mga taong yan, hindi natin kalibil yung mga yan. Ang mga kalibil natin, kagaya ni Elizabeth Taylor. Yan. Kagaya ni Princess Diana ng England. Kagaya ni Princess Grace ng Monaco. Ito namang mga ito, puro disgrace na ang mga muka. Nakakahiya sa pamilya natin. Tingnan mo, kung di ba nakakahiya. Nakita mo, malayo sila. Yan ang sinasabi ko sa'yo.
<laughs> Ito palang mga mamanugangin ko para kayong biskwit na assorted. Ako ang magiging biyena nyo, kailangan makilala ko naman kung sino ang papalarin. Bueno, ang magiging biyena nyo, kung nakikita nyo ang mga medalyang yan, yan ay akin sapagkat ako ay ex-military man, retired. At ang mga medalyang yan ay nauna pa kay Onyok. Walang silver dyan, puro gold. At kaya ko sinasabi yan, lalo na sa'yo, sobrang tanda mo para sa anak ko. Magiting ang magiging biyena nyo. Na ang ibig sabihin ako'y sanay humawak ng sandata. Ang aking pinanlalaban ay ang aking katawan, ang aking guts. Carbine, Garand, Grease Gun, Grenade Lancer, Armalite, pati bazooka, pati kanyon. At ang mahalaga, ito. Alam niyo ba ito? Hindi ito dalanghita. Ito ay na ang ibig sabihin ng pag binunot ko ito, sasabog ito. At ang bawat shrapnel nito, sobra pa sa mga katawan nyo. Ayan, oh, bubunutin ko lang naman ganyan yan.
Tinanggal nga.
<laughs> At pag ito nabitawan ko, sasabog tayo. Ay, naku, nabitawan ko! Mga tulonggis!
Akin yan, akin yan. Mm.
Ayun. Mm. Huh?
Hmm.
Akin yan! Akin yan!
Uy, ang gwapo-gwapo niya. Smile! Smile! Pogi! Balbon! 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 Sandali! Oh, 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 ito!
Ayan na, senyora! Naku, naku, ingat! Naku, lumalubak ang senyora. Dahan-dahan naman! Geronimo, dahan-dahan!
Sandali, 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 sandali. Sandali lang.
Ha?
Mm.
Teka, teka,
Okay na. Oh, ayan. Mm.
Kaya naman.
<laughs> Kamusta kayo?
Maligayang pagbabalik, senyora!
Salamat, salamat, salamat sa inyo.
Asus, dalawang araw ng ospital, kala mo naman sampung taong nag-abroad.
Anak.
Mm, mama.
Agyaman nak, anak. Ay, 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 na tayo ni Apo. Hindi ko pa oras. Masamang damo yata ako. <laughs>
Naku naman, senyora, kung masamang damo ka, para na si Peter! <laughs> Sopas sa damo! Eh, di si Peter, sopas sa damo yan!
Ang ibig sabihin, aabot pa si Sir ng two hundred years old?
Ay, nakakatakot! Hindi! Two hundred, two hundred, isipin mo! Nakakatakot isipin mo! Ay, naku,
Peter, Peter!
Ma!
Gusto na daitan. Nagbibiro lamang si Suling. Alam mo namang dating nagtatrabaho yan sa perya. Nagpapatawa lamang yan.
Ganon? Sige, kunyari ako si Pugo, tapos ako si Tugo, tapos magsasakit na tayong dalawa.
Peter! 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 Gusto na!
Akala niyo yata po, akit nandito ang mama, palalampasin ko kayo, ah! Umayos kayo!
Suling naman, pagpasensya mo na si Peter.